Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, maibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay hindi na naaalala o hindi na namimiss ng taong mahal mo? Dahil hanggang ngayon ay deadma ka pa rin sa kanya. At mababaliw ka na sa sobrang pagkamiss mo sa kanya, pero ikaw ay baliwala lang niya. Gusto mo ba na mabaliktad ang sitwasyon na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Gawin lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napakadaling gawin at ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang basong tubig at lagyan mo lamang ito ng kaunti lamang po na asin. Dapat malinis po ang tubig na gagamitin mo sa ritual na ito at pagkatapos hawakan mo ang baso sa dalawang kamay mo. Ilapit ang baso sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong tubig at asin, ikaw na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede mo dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, inumin mo na itong isang basong tubig at dapat maubos niyo po ang pag-inom nito. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. Gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto at paniguradong palagi ka nang mamimiss ng taong mahal mo. Basta magtiwala ka lang. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.